Sarge, sino na yung suspect mo?
Wala akong matibay na ebidensya para magka-suspect. Kung meron man, hindi natutukan ni Sergeant Casas at Villa noon kaya wala sa report. Napaka-incompetent nila. Naging lax sa pag-iimbestiga.
Siguro, kung ikaw ay na-assign sa kaso na to noong una pa lang, sigurado nalutas mo na to. Inimbestigahan kita, Sarge. Halos lahat ng kasong hinawakan mo, mabilis na nasolve.
Pero nahirapan din ako dun sa dalawang high-profile case na hinawakan ko bago itong Palacios.
Yung kina Alexander Sagrado III at sa tito mo si Gustavo Royales. Tama ba? Saan ka mas nahirapan dun sa dalawa?
Magkaiba sila eh, kaya mahirap ikumpara. Yung kay Tito Gustavo, hanggang sa huli wala kami mapinpoint na prime suspect. Iba rin naman kay S3, kay Alexander Sagrado III.
Tonight is going to be a night I will never forget until the day I die. A night that wouldn't be possible without the help of my lovely wife, Jackie, my sister, Ate Barbara. Now, the big question on everyone's mind tonight is, who will take the Sagrado Foundation to its next 25 years? And who will continue the legacy of my mama? Well, I'm happy to announce that the next executive director of the foundation will be me. Alexander Sagrado III is the new executive director of the Sagrado Foundation. I knew it was you. You've always wanted to kill me, didn't you?
May karapatan ka manahimik o magsawalang kibo. Naunawaan mo ba to?
Hindi po ako yung pumatay, sir. Na-frame up lang po ako, sir. Inosente po ako.
Ikwento mo ang nangyari.
Tumawag ko si Sir Sander. Pinapapunta niya ako sa kanila. Sir, may pumukpok sa akin, kaya nawalan ako ng malay.
Sino?
Yung babaeng tumatakbo palayo ng pool. Sir, baka siya yung killer. Yung pumatay kay Sir Sander, pumukpok sa akin.
Itong sinasabi mong babae, anong itsura niya? Ma-identify mo ba siya?
Sir, hindi ko na alam eh. Madilim na kasi eh.
Marami na ako nakilalang mga kriminal.
Lahat nagsisinungaling during investigation. Huwag ka nang gumawa ng kwento. Huli ka sa akto. Hawak mo yung barel at nasa bulsa mo yung relo ng biktima. Pinatay mo si Mr. Sagrado dahil gusto mo siyang pagnakawan. Tama ba? Pero siguro, nanlaban ng amo mo, kaya pinatay mo. Nagkasuntukan kayo, napukpukan niya sa ulo, kaya nabaril mo. May motibo ka para gawin yon. Para patayin siya. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Mas magiging madali ang usapan kung aamin ka.
Wala ako kung aaminin dahil hindi ko siya pinatay!
Sir, yung mga binibintang niyo kay Frank, hindi ho totoo yun. Dahil na-frame up siya.
Kasama ka raw ni Mr. Kerubin nung may gustong pumatay sa kanya dahil nagpagkamalang siyang si Mr. Sagrado. Sa may clubhouse daw.
Oh, sir, totoo rin ho yun. Mahigit isang linggo na ho'y nakalipas. Eh, suot kasi ni Frank yung jacket ng boss niya. Tapos tinawag pa nga ho siya Sagrado ng lalaki.
Lalaki?
Nakamaskara, pero boses lalaki ho. Nabaril pa nga ni Frank yung balikat niya.
Ang sabi ng kliyente mo, babae yung nakita niya sa pool. Pero nagtangkang mag-assassinate di umano kay Mr. Sagrado, lalaki naman.
Sir, pwede naman ho silang magkasabwat, di ba?
Sabi mo, buntis ka.
Pareho mong nalutas yung kaso nina AS3 at Gustavo Royales. Kaya, kampante ako na malulutas mo rin tong kaso na to, Sarge.
Oo naman. At hindi ako titigil hanggang di ko ito masusolve. Pero I admit, this is no ordinary case. Sa limuot, marami naging biktima, kaya hindi lang iisa ang suspect. May serial killing na nangyari. At nagsimula sa paglason kay Basil Palacios.